Oh, ito na yung cutex ni Yuna.
Ito W ko na kita na nakansa.
Ganda. Ganda Yuna.
Kamot.
Oh, ganda.
Sinanay mo
Yuna. Pati nga Yuna. Paa mo. Ay, yung kamay.
Inanay mo inanay mo kita.
Uy, wow. Ganda Yuna. Uy, bakit ganyan yung ano mo?
Isang jubo na. Isang jubo na.
Hairband mo?
Ayusin mo, ayusin mo.
Ayusin mo, ayusin mo.
Ayusin mo.
Ayusin.
Tininggulan nyo kaming kuma.
Oh,
Yan,
Islaki
ganda na Yuna.
ganyan. Ganda ng yun, ah.
Islaki Rubin tatarupa na niya na nagawa aray tabo na.
Oh, di ba? Ganda na. Oh.
Mama Mire.
Ay, Santo Niño.
One.
Ganda na Yuna.
Pune, ni pune na.
Jojo, ito na yung Jojo nga babae.
<laughs> Uy, bakit mo <laughs> tinakpan yung mukha mo, Yuna? Nahiya si Yuna, nahiya.
Tingin ka para ipapakita niya sa mga customer niya.
Ah, Yuna, ang ganda.
Ang gandang bata naman yan. Nilinisan mo yan, Cecil.
Hmm.
Sabihin nila sa'yo.
Nagpapalinis na, sabi niya.
Oo nga. <laughs>
<laughs> Bata-bata pa.
Nilagyan ko lang ng <laughs> nilagyan lang ng merthiolate tapos gupit konti.
Kasi twenty-eight na niya eh. Na yan eh.
Na yun na, hindi naman pwede kuskusin yan eh, no?
Na yan eh.
Baka masira yung kuko ni Yuna. Ang ganda pa ng patipaan niya, oh.
Ano ta maperde kuko nata ko bingpay.
Oo, gupit-gupit
Ubo lang.
Maperde?
lang. Tapos lagyan ng merthiolate.
Hindi, bihira lang naman.
Na yun na.
Kasi